Hello po mga kahagis, magandang hapon po. For today po, wala ho kaming fishing at uh, sobrang init. Ah, uh, bali po, uh, tawag ito, napakainit ho talaga dito sa U A E. So ngayon po, uh, wala ho tayong magandang uh, may lalagay na content sa ating uh, video. So ngayon po, dahil wala ho tayong fishing, eh, sakto naman ho, wala ho kaming gamit. Yung gamit ho namin ng mga jig, ng mga ano, kukulangin na ho kami, baka ho uh, kapusin. So bibili ho ako at isasama ko ho kayo kung saan ho ako nabili ng mga equipment ho natin pang fishing po. So tayo na po. So mga kahagis, tayo po is papunta dun sa lugar ho dito, yung AJMAN. So medyo traffic ho. Ayan, oh, congested talagang congested ho talaga. Talagang durog ng durog dito kapag ho, ano, traffic ho talaga. Ibig sabihin, durog na durog ho yung oras natin kung tayo pupunta ho ron. So titingnan ko kung hanggang saan ho yung traffic nito. Kapag ho medyo hindi natin kakayanin, balik ho tayo. May bibilihan ho tayong iba. Yan o, medyo lumuwag ho tayo ngayon. Yan, diretso na ho tayo ng AJMAN, mga kahagis. Meron ho palang aksidente. So ngayon ho, diretso na tayo. Sige po. Okay mga kahagis, nandito na ho tayo sa may parting AJMAN. At uh, malapit-lapit na ho tayo ng konti. Medyo konting traffic lang, pero makakarating na po tayo. So mga kahagis, nandito na ho tayo sa AJMAN at uh, dito tayo pupunta kay Al Madina. So ito ho, isang branch ho to. Mamaya pupuntahan ho natin yung isa kung wala ho yung hinahanap natin dito. Pasukin na ho natin. Assalamualaikum Arbab. Good evening. I make video ha. Yeah. So here we are on Al Madina Tackle Shop. If we cannot find the items that uh, we want to get, so we will go to we will go to the other shop. Uh, daming tackle shop, daming mga ano dito. May mga assist hook. Ano, assist hook. May mga hook. May mga assist hook line, yan. May gamit sa mga ito po mga knob, power knob.
Ito po. Wire. Ipis. Ipis, oh. Tingin tayo ng wire rito. Wala. So, pili ho tayo rito ngayon. Ano po tayo rito? Tingnan natin kung nandito yung lures na hinahanap po natin. Tingin ho tayo. So, tingin sandali po. So, mga kahagis, wala ho yung hinahanap ho natin dito sa shop na to. So, lilipat ho tayo dun sa kabila, sa kabilang shop po nila. At uh, titingnan ho natin kung meron ho sila doon. Uh, bali po, um,
আমি তো আর কথাই না যে যদি ইয়া করতাম,
wala ho rito eh. Oh. Wala.
মানে আজ যদি কল টল না দিতাম, যদি অন্য কোনো যদি কথা কইতাম, তাহলে না তুমি ঠিক আছে।
Wala dito.
আজ কল দিয়ে তো।
So, mga kahagis, wala ho rito yung hinahanap ho natin. So, punta ho tayo dun sa kabilang shop ho. Marami naman hong shop dito. Titingnan ho natin. So, mga kahagis, ito yung pangalawang shop na pinuntahan ho natin. Ito yung second uh, shop ho ng Almadina. So, marami pong shop dito. Pupuntahan ho natin. So, titingnan ho natin. At hahanap, hahanapin po natin yung uh, talagang kailangan-kailangan ho natin. Yun po yung kailangan kong bilhin. Sige po. Uh, M T C General. Ayan, uh, M T C. Kakadikit lang ho sila rito. Pasukin ho natin. Tingnan ho natin. Okay. Ito yung M T C. So, titingnan ho natin tong mga ano nila. Hinanap po tayong jig na kailangan, lures na kailangan ho natin.
Hello, Pare, how are you?
<laughs> Good.
Good. How's everything?
Everything's okay.
Good.
Yes.
Nice. For YouTube or for TikTok?
Yeah. Yeah. The humid. Which one? This is video for my channel.
YouTube or uh, TikTok?
YouTube. YouTube. No TikTok.
Come to TikTok as well.
TikTok very, very joke, joke. Too much.
Uh, this one you can take. Ah, Lutak.
Lutak. Lutak, uh, but pure silver, ha?
Pure silver. I, I this is silver and red.
Yeah, I need. This is Lutak.
That that's that.
No, not this one.
Yeah, same.
No, not this one. Small.
Bro, this one for uh, Malaysia. This uh, same company Lutak, but the packing is different.
Mm.
This is full silver.
But it's a small. I'm looking for uh, uh, nine point eight grams.
nine point eight gram?
Yeah.
Yeah, nine point eight gram. I I don't have.
nine point eight grams. Uh, is the guy who helping us. Very nice.
Uh-huh.
Yeah.
Red.
Oh. He helping us to find the variety of lure that uh, we want to buy. But unfortunately, there's no stock.
Unfortunately, we are out, running out.
Yeah. Uh, they are nice. They are nice. If you went here, they're helping you to find.
You see some copy of them, but five gram, five gram.
Yeah. Yes, yes. I'm walking I'm walking around here to search for that. Only one variety I'm looking. I'm not looking for different one.
Don't worry.
Mm.
Uh, you can take a look what you want.
Mm. Yeah, yeah.
Don't worry about it.
So we took a look. We took a look. Uh, we will take a look to the other shop and thank you very much, sir.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Take care. Bye.
So wala ho dun eh. So ikot-ikot lang ho tayo rito sa kabila. Dito naman po tayo sa kabilang ito. Tingnan lang ho natin. Pare, I'm looking for this, but bigger like this.
Yeah, have no.
You have big one. This one, this one I like. Solid, solid, no other color. Uh, very lucky if we get that. No, everything red eh.
No, no, no problem.
Same like this.
Have I checked. No.
Okay, okay, okay. So dito nakakita ho tayo nung kita ho natin yung lures na hinahanap po natin. Kaso maliit. So ito is a ultralight. five grams, fifty millimeters. So hinahanap po natin is a ten or nine point eight grams na pure silver po. Yun ho yung hinahanap ko. So stay tuned po. Chinecheck ko nila yung ano, yung hinahanap po natin, chinecheck po niya. Mga kahagis, ito po. Okay din to. Ito, good strike din ho to, mga good strike. Uh, binibigay ho sa atin ng price of uh, fifteen dirham. Pero titingnan ho natin. So kailangan ho natin muna mabili to kung meron. Itong ganito. Kaya hinahanap ho natin. Marami yung mga iba-ibang variety, gaya ng sinabi ko. Pero kung ano yung variety na talagang click na click doon sa isang spot nyo, doon na lang ho kayo, huwag na kayo magpapalit. Mahirap pong papalit-palit. Nakakapagod. So, yun lang naman po. So, yung idea nyo ni sa akin lang naman po. Kung i-try nyo po, eh, okay. Ito mga ano siya, oh, twenty grams. Oh. Mga ano to, ito mga fast jig to. Fast jig yung mga ganitong klaseng ano. Kala nyo double-sided blade. Mga fast jig yan. Meron ng combination ng jig na slow tsaka fast. Meron ho dito eh. Ito. Ito fast to. Ito mga slow yan. Slow, mga platted. Meron nung ito. Yan, ito. Ganito. Ito pang ano naman ito. Pang shore. Ay pang bottom. Pang laot. Ito fast tsaka slow. Combination. Hmm, dami. Marami rin. Marami ako yung pipili dito sa ano. Okay mga kahagis, tayo eh palipat-lipat na ho ng pwesto. Wala ho tayong makita na yung hinanap po natin. So dito to, kakaunti.
Dami eh. No, no, tag brand. This YouTube, YouTube. <laughs> Hello, YouTube. <laughs> How what's up?
Hello, how are you? Welcome to Sabiha Fishing Ajman.
Yes. What's your name? The name?
We have uh, too much jig, have uh, then lure, you see.
Yes. Present, present. Yeah. He entertained us and he get us uh, to make a sales talk regarding about the shop. So unfortunately, we didn't we didn't find the the variety of shop that uh, the variety of lures that uh, we're looking for.
And also have uh, S four.
Uh, ah, spoon, yes. Uh, ini-entertain ho tayo. So meron ho silang mga ibang klase. So spoon, ito yung spoon, yung pang trolling ho yan eh. For trolling, right?
Yes, for trolling.
Yes, for trolling.
Also have braided line eight X and twelve X, sixteen X.
Hmm. Yes, yes. Ay, ang galing niya, oh. Oh, he's good. He's a good salesman. He entertain us and uh, he present the all uh, items that we have.
Then have a good player uh, from.
Oh, yeah. Yeah. Oh, mga kahagis, wala akong makita. May nakita ako maliit. Maliit ho yung nakita natin. So, dito tayo, babalik ko tayo kay Almadina. Baka ho makaka, dito tayo makakakuha talaga. So, ito po. Inalaw naman ho tayo mag-video, mag-open ng video. So, ito, may nakita tayo. Silver, oh. Ito yung... Pero pure silver ang hinahanap ko. Pero ito nakita ko. Tingnan natin to. nine point eight point nine. Pwede na to. Ito siguro. eight point nine. Pure silver. Pero ito may kulay. Oh. Pero siguro okay na din to. Hmm. Ito yung hinahanap ko. Gantong kulay. Ah, siguro ayoko niyan eh. Tayo natin to. Tanong ko lang kung meron sila. May nakita na ho tayo. Tinutulungan ho tayo ni Arbab na maghanap.
শোন ভাই,
This one, this one.
লোটা পরে দেখা গিয়ে খেলার এবার চলছে।
This, this color. Ah, pare! Welcome to my channel, Kahagis T V. So, naghahanap po kami nung ano, tinutulungan ako maghanap nung lures na uh, kailangan ko natin. Preparation po to for next week or second week kasi sobrang init. Kaya hindi muna kami nag, ano ngayon, nag uh, fishing. Sobrang init. But they will try to find out if there's uh, stock. We'll keep on. Oh, ito, bumili na ho tayo ng shock leader. Shock leader yung ginagamit nating uh, leader line. Yan, ang dami ho dito. forty ho sana. forty ho sana kaso medyo sobrang ano, sobrang tigas, matigas. Okay na itong thirty-five. Dala, ang dami, isang kahon. <laughs> You check it there. Like this, Baya. This, this, this. Check that. Here. This, no? This jig.
Same thing.
Okay. Assalamualaikum. This one, tiger. Okay. Only one, mango. Tiger. Two? thirty-five. No, no, no. Only thirty-five. Okay, nakakita na ho tayo. Ito na po, uwi na tayo. Ito po yung hinahanap po natin. So, kung isang kulay, isang kulay lang ho tayo. So, how much ba ba?
Uh, eighty dirham.
eighty. Okay.
Alaikum salam.
Okay na. So, okay na po mga Kahagis. Nakabili na ho tayo ng ating hinahanap na lure. So, ito po yung preparation po para po sa darating na week. So, bumili ho tayo ng fluoro, ng shock leader at saka ng lure. So, pakikita ko sa bahay. So, uwi na ho tayo. Ano po? So, magandang gabi po mga Kahagis. Ito po, nakauwi na ho tayo. So, ito po yung ating mga nabili po sa Al Madina. So, bali po, uh, ito yung gagamitin po natin this coming week. Bali po, uh, isasabay ho natin to kay Aurora. So, bagong uh, kapamilya ho natin to sa adventure. Kung bumili rin ako ng isang tiger na lota po, susubukan ho natin. So, paano po? Yung gagamitin natin this coming week, uh, lutak po. So, ito po yung uh, tawag ito, Bulinaw. So, bagong kapamilya ho ni Aurora. So, susubukan ho natin this coming week. So, maraming salamat po sa pag-follow po ng Kahagis T V. And see you there po sa next week pong adventure po natin. Kahagis T V po, paalam mo sa inyo. Bye-bye.